Yo, what's up? Magandang hapon, mga kabrad. Yan. Magandang hapon, mga viewers po natin dyan, mga followers natin dyan. Lahat po sumusuporta po sa atin sa video po natin, ha, walang sawa po. Yan. Kahapon po ay nung kahapon, nagkita nyo, nag-upload ako ng video. Sa taas lang po yun. Yung una, sa taas din ho. At sa pangalawa, sa baba. So, eto ang mga lahat ng kabuuan ng mga tubo. Mga downspout galing sa taas. Oh. So, mga brad, samahan nyo ako. Pakita ko sa inyo lahat na nagawa namin. Yo! Ayan, oh. So mga brad, ayan na yan, ha. Yan yung kinakapitan niya. May brace yan. Yan, may mga brace yan. Yan. Para pakapitan na tubo. Ayan yung mga gamit namin tubo. Ayan. So, ayan mga brad, oh. Ayan, oh. Ayan. Sa taas, kahapon, meron na. Saka doon. Yo. So mga brad, malalaman nyo ngayon lahat na nalatag namin ng mga PVC. Mga brad, inuulit ko lang po, 8 po to. Ang isang tubo to ay mapalo po na 6,000. Yan, 6,000 po yung isa niyan. Kahit di 4 ho. Ayan. So mga brad, ito na nagawa namin. Ayan. Ayan. So may mga basura pa, ibababa rin namin yan. Ayan, oh. Yan mga brad. Ayan, tatawid pa ako sa hagdan, oh. Kita nyo taas niya, no? Ayan, oh, mga kabrad, oh. Kung nakikita nyo yan, ayan ang drainage nila. Kanal. Lahat ng mga baksakan ng tubig dyan napupunta. Ganyan din, oh. Ito naman sa amin. Ayan, tagos yan hanggang baba. May PVC yan. Ayun, nakaputol, oh. Okay, mga brad. Taas niya, mga brad, oh. So, samahan niyo pa ako doon, brad, sa taas. At meron re-retouch lang ako doon. Meron lang i-retouch doon na konting pintura. Akyat lang ako ulit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yan. Aray ko! Okay. So, Brad, nakita ko na sa inyo yung baba. Ito naman, samahan niyo ako ulit, mga Brad. Ayan siya. Yan yung nakikita nyo. Ayan. Ayan. Ayan na siya, mga brad, oh. Ayan. Hey! Napaka-beautiful naman. O, di ba?
Ayan, oh. Ano po masasabi nyo dyan? Mag-comment lang po kayo. Yan, sa comment section ko po. Napaka-beautiful. Yung kahapon ho ay wala pa ho yan. Hindi ko po nasama sa video. Pero kinabit na ho namin. Hingal ako. <sighs> Yan, oh. Yan na, naglalakad ako, mga brad. Yung nakita nyo kahapon, yung nag-vlog ako, yung dalawang bayaw ko, andyan, si Kyundo, tsaka si Tiktek, si Daniel. Yan. Tingnan nyo naman. Oh. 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 See? Napaka-beautiful naman. Naman, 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 naman. Eh, ayan ang pipinturahan ko lang. Yung pinaka-brace. Ayan. Oh, di ba? May mga brace din yan. So, mamaya na ako magpipintura. At ipapakita ko sa inyo lahat tatapos naming trabaho sa Brent. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Okay. So, mga brad, ayan na ho. Ayan. Diba? Oh. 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 Box type lang po yung stainless na yan. Pero kunat gupitin yan. Yan. Kita nyo na yan. Diba? Kita nyo yan. Yung kahapon, latag namin. Yan. Yan. Yee! Napaka-beautiful naman. Okay. Yan. Mga PVC. Yan. Otso. Yan. Yan, pagdating doon sa dulong-dulo, kasi magsasais na kami. Op. Yan. Yan na. Yan na kalahat na kabuuan ng PVC na buo namin. Yan, galing yan sa, yan na. Ayan. Kasi ayaw na papunta yung tubig dito sa may baba, kaya gumawa na ng gutter. Yan. May concrete gutter rin dyan. Ngayon, Tinarasis namin yan at nilatagan namin ng bubong. At ginawa namin ng dito ng gutter. Kaya lahat ng tubig galing sa taas, dito na pupunta. Yan. Kita nyo? Yan ang loob ng Brent. Nakikita niyo yan, no? May mga estudyante pa. Oh. Yan. Ba? So, mainit-init na, mga brad. Yan. Yan, oh. So, ito kasi sila ngayon, sila kay Undo, kabila, tsaka si Daniel, sisilat na lang, baka bukas o maglinis na lang kami. Yan. So, mag-comment lang po kayo kung gusto nyo magpa-check ng mga bubong nyo. Mag-comment lang po kayo dyan sa comment section. Yan. Napaka-beautiful. Eto, papakita ko sa inyo yung nagawa namin na bubong. Akyat na ako. Ah! So, ito, mga brother. Yan. Ayan yan. O, di ba? Di ba? O. Yun doon naman sa kabila. Ang ganda, oh. Oh, so mga brad, ano pa inaantay nyo? Gusto nyo po magpa-check lang o kaya magpagawa po? Pumunta na po kayo dyan sa comment section ko po. So, magandang hapon po. Maraming salamat.